Magandang gabi po sa inyo, mga idol. Ayan, kain po tayo. Meron po tayong kanin dito. At meron naman po tayong ito po, ginataang tulingan sa malunggay. Ayun ako, panalo to. Ang bango. Tapos meron din tayong sopas. Dahil nagluto kanina ng sopas. <laughs> Nagluto sila mama kanina, kaya yan, meron tayong sopas. Bali ito yung <laughs> hapunan ko ngayon, mga idol. Kaya naman samahan niyo po ako. Tara, kain po tayo. Maglagay muna tayo ng ulam. Ano po ito? Ginataang tulingan na may malunggay tsaka sili. Dahil mahilig po tayo sa gata. Ang mga Bicolano po ay sobrang hilig sa gata at maanghang na ano, pagkain. Ay nako. Ang bango. Ay, ang sarap, mga idol. Yan, magandang gabi po sa inyo. Maulang gabi po. Mga ka-Mix Trip Vlogs, Batang 90's. Samahan niyo po ako. Tara, kain po tayo.
Talagang pag ganito yung ulam, ginataang isda, tulingan. Yan talagang sisipsipin mo kasi talagang malasa. Yung gata, sobrang nanunuot. Sa tinik, sa ulo, sa bawat parte ng isda. Kung ano mang ginataan natin. Manok, ay napakasarap din ng gata ng manok. Panalo itong gatang tulingan. Ay, grabe. Walang tigil yung ulan. Ilang araw nang umuulan, mga idol. Nga pala, dinamihan ko na yung kanin ko. <laughs> Para mamaya, hindi na ako maglalagay sa plato. Dahil malamang mapapadami yung kain ko nito. Dahil napakapaborito ko ng ginataan. Tapos maanghang pa. Dali, panalong panalo, mga idol. Ay, ang sarap. Sobrang pag ginataan, napakamalasa talaga. Good evening po. Good evening, everyone. Ayan, kain po tayo. Kakain ko na lang po kayo ngayong gabing to. At ito po ang pinaka-content natin <laughs> ngayong araw po na to. Tamang foods lang. Dahil maulan, mahirap pa mag-vlog sa labas, hindi tayo makapag-vlog. Itong sopas, ayan, mainit pa po yan. Tikman din natin.
Ang sarap humigop ng sabaw pag gantong maulan. Sopas po kayo dyan. Ang painit. Sa maulan at malamig na panahon. <laughs> Dala nung bagyong Enteng. At may nakasunod na ng mga isang bagyo. Sana naman po ay wag nang tumama sa atin, sa Pilipinas at sa lupa. Dahil kawawa naman po yung mga kababayan natin, napakaraming nalubog sa baha. Halos sa buong Luzon po ay nalubog. Maraming lugar po ang lubog sa baha at syempre napakahirap po ng sitwasyon kapag maulan at may bagyo. Kasi marami pong naapekto ang mga kababayan natin. At marami pong nagdidisgrasya. Gawa ng natural disaster nga po yung bagyo. Ito po yung isdang tulingan. Ay, panalo. Bitin yung sili ah. Nakalimutan kong kumuha ng sili, mga idol. Hindi sapat yung anghang, nakukulangan ako sa anghang. Pero siyempre masarap. Napakalasa ng ginataang tulingan. Luto po ito ng aking mother, luto ni mama. Para lang tayo nag-live. Plano ko sana talaga mga idol ay ilalive ko itong <laughs> hapunan. Pagkain natin ng hapunan. Pero ang nangyari ito, blinag na lang natin. <laughs> Ay, para lang tayong naka-live sa ating vlog ngayong gabing to. Food trip lang. Dinner po, hapunan. Ay, ang sarap ng sopas. Hindi na mainit pa.
Panalo, mga idol. Okay po. Magandang gabi po muli sa inyong lahat, mga idol, Kamix Trip Vlogs, Batang 90's. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ang ating short vlog. Ayan, food trip lang, dinner, mga idol. Sana naman po ay pakisuportahan nyo naman po ang aking YouTube channel. Paki-like naman po ang ating video ngayong araw na to, ngayong gabing to. At paki-subscribe nyo na rin po ang aking YT channel, Mix Trip Vlogs, Batang 90's. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta, pagsubaybay at panunood ng ating mga ina-upload na video, short at long form content po. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Guys, everyone, thank you.